Is subscribe, share and comment. Kabanata isandaan at tatlumpu't isa. Jenny, gabi na, balik na tayo, mungkahi ni Sebastian. Naramdaman niyang may nangyari at hinikayat si Jenny na umalis. Pumayag si Jenny dahil naramdaman din niya ang epekto ng alak. But Winnie interjected, her voice laced with anger, "We're having so much fun, and you just had to ruin it, di ba?" Mahigpit na babala ni Harrison, "Anak, sa tingin mo ba si Jenny ang iyong fiancé? Let me tell you, Jenny is my woman. Kung huminga ka man sa direksyon niya, I'll make your life a living hell." Hindi pinansin ni Sebastian ang kanilang pagbabanta, muling tinuon si Jenny. "Tama na ang inumin mo. Bumalik na tayo, baka mag-alala si Tita Lucy." "Anak, hindi mo ba narinig ang sinabi ko?" Nagalit si Harrison, lalo pang nagalit sa pagpapaalis. Galit din si Winnie. "Jenny, make your choice. Aalis ka ba nitong talunan o mananatili at makikipag-hangout sa amin?" "Of course I'm staying here with you all. Kung ayaw mo dito, bumalik ka na lang mag-isa," sabi ni Jenny kay Sebastian. Gusto man niyang umalis, ayaw niyang magalit ang mga kaibigan niya. Walang magawa si Sebastian. Ipinagkatiwala sa kanya ni Lucy ang kapakanan ni Jenny, at ang pag-iwan sa kanya sa ganitong estado ay hindi isang opsyon. Kung may nangyaring mali, hindi niya ito maipaliwanag kay Lucy. Sa pagkakataong iyon, pumasok sa silid ang isang babaeng nakasuot ng magandang damit. Siya ay mukhang nasa unang bahagi ng trenta, ang kanyang figure ay nagpapakita ng isang mature na alindog. Ang bawat galaw niya ay mapang-akit, isang alindog na hindi madaling gayahin ng mga nakababatang babae. Ito ay si Sabrina Moore, ang manager ng karaoke bar. Nang malaman na nandoon si Harrison, partikular siyang lumapit upang alukan siya ng inumin. Nakaramdam si Harrison ng labis na pagmamalaki habang nagbubuhos ito para sa kanya. Ilang sa Divinopolis ang karapat-dapat sa gayong pansin mula kay Sabrina, at ito ay isang mahalagang punto ng pagmamalaki para sa kanya. Pagkaalis ni Sabrina, tumayo si Ryan at pinuri si Harrison, "Mister Zach, you're amazing. To have Miss Moore offer you a drink, that's something we can't even dream of." Ganun ba ka-impluwensya si Miss Moore? Natatarantang tanong ni Hannah. Winnie chimed in, "She's Mister Sullivan's mistress. What do you think?" Ang ibig mong sabihin ay si Charles Sullivan, ang pinuno ng Shadow Dragon Lodge mula sa Celestial Dragon Organization? Tanong ni Hannah na hindi pa rin sigurado. "Exactly," seryosong sagot ni Winnie. Ang Celestial Dragon Organization ang may hawak ng kapangyarihan sa legal at kriminal na mundo. Sa Dragotha, pangalawa lang sila sa Supreme Pavilion. Ang kanilang pinuno, si Mister Fabian Davis ay isa sa iilan na maaaring humamon sa Supreme One. Namangha ang lahat. Kahit na sila ay nagmula sa mga matatag na pamilya, ang ilang mga tao ay wala sa kanilang liga.
Sa kalagitnaan ng gabi, pumunta si Winnie sa banyo. Habang naghuhugas ng mga kamay niya, may bumungad sa kanya na isang gwapong lalaki. "Hey there, sweetheart. Magkano sa gabi?" Inabot niya ito at binigyan siya ng isang malakas na sampal sa likuran. Ang kanyang masisiwalat na kasuotan at matapang na makeup ay nagmukhang isa sa mga hostess ng club, kaya hindi lubos na nakakagulat ang hindi pagkakaunawaan ng lalaki. "Ang lakas ng loob mo. Bulag ka ba?" Si Winnie ay hindi dapat guluhin at agad na sinampal ang mukha ng lalaki. "You little brat, how dare you hit me?" Tumahol ang lalaki, nag-alab ang kanyang galit. Gumanti siya ng dalawang sampal at dalawang sipa. Napasigaw si Winnie sa sakit. Noon lang. Nakita ni Ryan na naghahanap sa kanya ang kaguluhan. "How dare you hit my woman? You're asking for it." Sumugod si Ryan, pinaulanan ng suntok ang lalaki hanggang sa mabugbog siya. Kahit na ang kanyang pamilya ay hindi kasing impluwensya ni Harrison, si Ryan ay mula pa rin sa isang pangalawang tier na pamilya. Ang sinumang manggahas na gulo sa kanyang kasintahan ay natural na nagagalit sa kanya. "Pagsisisihan mo ito. Sisiguraduhin kong magbabayad ka." Sigaw ng gwapong lalaki habang tumatakas. Ryan scoffed, "My name is Ryan Thompson. I'm in the Dragon Room. Hihintayin kita." Kabanata isandaan at tatlumput dalawa. Tinanggihan ni Ryan ang gwapong lalaki bilang isang nobody. Maraming maimpluwensyang tao ang Divinopolis na hindi niya matatakasan, ngunit kilala niya ang karamihan sa kanila. Iminungkahi ng hindi pamilyar na mukha ng estranghero na ito na hindi siya mahalaga. "Winnie, anong nangyari sa mukha mo?" Nang ibalik ni Ryan si Winnie sa kwarto, nakatawag agad ng atensyon ang namamagang pisngi nito na halatang nasampal. "Huwag ka nang magtanong. Nakabangga ako ng isang lasing na akala ko hostess ako at sinubukan akong asarin," galit niyang sabi. Hindi napigilan ni Sebastian ang mapangiti ng mahina. Ang kanyang mapanuksong pananamit ay tiyak na naglaro sa hindi pagkakaunawaan. "You bumpkin, anong tinatawa-tawa mo?" Putol ni Winnie, nabuhay muli ang kanyang galit sa pagtawa ni Sebastian. "My apologies. Go on," ani Sebastian, na nag-alok ng apologetic na ngiti. Sinamaan siya ng tingin ni Winnie bago nagpatuloy, "I was so mad that I slapped that jerk, but then he hit me back. Luckily, Ryan came looking for me. What an idiot. Tinuruan mo ba ng leksyon ang kumag na yan, Ryan?" Tanong ng isa nilang kaibigan. "Oo naman. Kahit sinong maglakas loob na asarin ang girlfriend ko, nakukuha ko sa kanila. Pinalo ko siya ng husto," pagmamalaki ni Ryan. "Sa tingin mo ba magkakagulo tayo?" Tanong ni Hannah, kitang-kita ang pag-aalala niya. "What's there to fear? Not many people in the Divinopolis would dare mess with us, especially with Mister Zach here," dismissive na sagot ni Winnie. Mabilis na idinagdag ni Ryan, "Tama si Winnie. Si Mister Zach ay isa sa apat na Young Lords ng Divinopolis. Kung magtangkang maghayganti ang hamak na iyon, manghihingi lang siya ng gulo.
Pagkatapos isaalang-alang ito, natanto ni Hannah na malamang na tama sila at piniling huwag nang ituloy ang bagay na iyon. "Jenny, it's getting late. Let's head back," suhestyon pa ni Sebastian. Hindi siya partikular na nag-aalala tungkol sa mga potensyal na problema, ngunit gusto niyang mabilis na makuha ang Aether script. Agad na nagdilim ang ekspresyon ni Harrison. "Anak, do you really think Jenny's your fiancé? Kung gusto mong umalis, go ahead. I'll personally make sure she get home," he said, his glare fierce and unmistakable. Si Jenny ang babaeng gusto niya, at determinado siyang mapagtagumpayan siya ngayong gabi. Hindi siya papayag na paalisin siya ni Sebastian bago magawa ang kanyang layunin. Kahit gustong umuwi ni Jenny, ayaw niyang magalit si Harrison. Nilingon niya si Sebastian at sinabing, "You should head back. Tell my dad I'll be home later." Nakaramdam si Sebastian ng isang alon ng kawalan ng magawa. Hindi siya makaalis ng may budi, hindi pagkatapos mangako kay Lucy na babantayan si Jenny. Samantala, ang gwapong lalaki ay natisod pabalik sa Emperor Room, ang kanyang mukha ay nabugbog at namamaga. Ang Emperor Room ang pinakamalaki at pinakamarangyang sa club, na sineserbisyuhan ng ilang dekalidad na hostesses. Isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na may makapangyarihang presensya ang nakaupo sa sopa kasama ang dalawang babae sa tabi niya. Ang isa ay si Sabrina, at ang isa ay mukhang mas bata, tulad ng isang estudyante sa kolehiyo. Ang kanyang dalisay, matamis na hitsura ay nagpahiwalay sa kanya sa iba pang mga hostess. Nakasuot siya ng miniskirt, at ang kanyang mahaba at makinis na mga binti ay nakakaabala. Hinimas-himas ng nasa katanghaliang lalaki ang kanyang mga binti, paminsan-minsan ay nakasandal sa kanyang leeg. Bagamat naiinis siya, hindi siya naglakas loob na magpakita ng anumang pahiwatig ng kawalang kasiyahan. Ilang bodyguard ang nakatayo sa likod ng lalaki, ang kanilang mga poster ay kahanga-hanga at ang kanilang mga titig. Nagtataka namang tumangala ang nasa katanghaliang gulang na lalaki nang pumasok ang gwapong lalaki. "Mister Whitlock, anong nangyari sa iyo?" "Damn it, don't even ask. Nabugbog ako." Nagluwa si Nathan ng laway na puno ng dugo, nagliliyab ang mga mata sa galit. "Ano? Sino ang may lakas ng loob na bugbugin ka sa aking lugar?" Tanong ng nasa katanghaliang gulang na lalaki, ang kaninang nakaka-relax na aura niya ay napalitan ng mas nakakatakot. Kabanata isandaan at tatlumput tatlo. Umigting ang kapaligiran ng silid. Nang maramdaman ang shift, biglang nagsalita si Sabrina, "Mister Whitlock, anong nangyari?" Si Nathan Whitlock ay nakakuha ng malaking kayamanan sa pamamagitan ng mga kwestiyonableng negosyo at ngayon ay nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Nandoon siya para pag-usapan ang isang partnership, kaya seryoso si Charles sa kanyang presensya.
Nagalit si Nathan, pumunta ako sa banyo at nakakita ng isang magandang babae, pagkatapos ay nagpasyang tanungin ang kanyang presyo. Sino ang nakakaalam na sasampalin ako ng munting babaeng iyon at tatawagan ang isang lalaki? Tingnan mo kung ano ang ginawa niya sa akin. Huwag kang mag-alala, Mister Whitlock. Sisiguraduhin kong makakamit mo ang hustisya, paniniguro ni Charles, na puno ng malisya ang tono nito. Mister Whitlock, punta na tayo sa surveillance room, mungkahi ni Sabrina. No need. Nasa Dragon Room daw siya naghihintay sa akin. Calls himself Ryan Thompson, sambit ni Nathan. Kwarto ng Dragon. Kumunot ang noo ni Sabrina. May alam ka? Tanong ni Charles. Tumango si Sabrina. Ito ay isang grupo ng mga mayayamang bata, na pinamumunuan ni Harrison Zach, isa sa apat na Young Lords ng Divinopolis. Harrison, ang panganay na anak ng pamilya Zach. Napailing si Nathan. Bagamat hindi siya taga Divinopolis, narinig niya ang tungkol sa apat na Young Lords, mga anak ng nangungunang pamilya ng lungsod. Hindi sila dapat gawing trifle. Tumawa si Charles. Relax, Mister Whitlock. You're my friend. Kahit na magpakita lahat ng apat na Young Lords, sila ang hihingi ng tawad. Lumingon siya sa mga bodyguard sa likod niya. Puntahan mo sila dito. Karamihan sa mga tao ay hindi maglalakas loob na pukawin ang apat na Young Lords ng Divinopolis, ngunit si Charles ay hindi karamihan sa mga tao. Bilang isa sa apat na pinuno ng Celestial Dragon Organization, kahit na ang pinuno ng pamilya Zach ay kailangang magalang na tawagin siyang Mister Sullivan. Sa loob ng Dragon Room, nagpatuloy ang party, hindi napapansin ang paparating na bagyo. Bang! Bumukas ang pinto ng private room na ikinagulat ng lahat ng tao sa loob. Sino sa inyo si Ryan Thompson? Mahigpit na hiling ni Declan, ang pinuno. Ako yan. Sino kayo? Tanong ni Ryan, halata ang inis niya. Kunin mo siya. Hindi nag-aksaya ng oras si Declan. Kaway ng kamay ay hinawakan ng dalawang bodyguard si Ryan. Hayaan mo. Alam mo ba kung sino ako? Pilit na pumiglas si Ryan. Tumayo si Harrison. Sino kayong mga tao? Hindi kayo makakaladkad ng ganito lang. Ngumisi si Declan, sinaktan ng batang ito ang V I P guest ng boss natin. I suggest you all stay out of it. Nako, kayo pala ang mga alapiers ng matabang lalaki na yan, sambit ni Ryan, na lalong umaangat ang galit. I'm Ryan, eldest son of the Thompson family. Touch me at your own peril. Walang halaga ang pamilya Thompson. Kunin mo siya. Dumura si Declan sa lupa, na nagpapakita ng malinaw na pang-aalipusta.
Agad na nagdilim ang ekspresyon ni Harrison. I'm Harrison, the eldest son of the Zach family. Can you show me some respect? Walang nakakakuha ng pabor. Kunin mo siya. Ngumisi si Declan. Si Charles ang kanyang tagapagtaguyod, wala siyang takot sa mga bata. Sasama ako. Gusto kong makita kung sino ang amo mo. Masungit na deklara ni Harrison, sumunod naman sa kanya ang iba kasama si Jenny. Jenny, you shouldn't go. Let's head back, udyok ni Sebastian na pinipigilan siya. Kung natatakot ka, bumalik ka ng mag-isa, bulalas ni Jenny, na tinalikuran si Sebastian. Puno ng paghamak ang mga mata niya. Para sa kanya, duwag lang si Sebastian sa harap ng problema. Kabanata isandaan at tatlumpu't apat. Umiling si Sebastian na may pilit ng ngiti ngunit sumunod sa grupo. Hindi nagtagal, nakarating na sila sa Emperor Room. Hindi pa rin alam ni Harrison at ng kanyang grupo ang paparating na panganib, ngunit agad niyang nakilala si Charles bilang pinuno. Humakbang siya at sinabing, "Ako si Harrison, ang panganay na anak ng pamilya Zach. Ano ang balak mong gawin sa kaibigan ko?" Isang nakakalokong ngiti ang ibinigay ni Charles. Walang halaga sa akin ang tagapagmana ng pamilya Zach. Nagdilim ang ekspresyon ni Harrison, at handa siyang sumabog sa galit. Biglang bumaling ang mga mata niya kay Sabrina na nakapatong sa yakap ni Charles. Ikaw ba si Mister Sullivan? Malaki ang pagbabago sa ugali ni Harrison. Alam na alam na si Sabrina ang may bahay ni Charles, kaya ang sinumang nakayakap sa kanya ay malamang na si Charles mismo. At least you've got some sense. Yeah, I'm Charles, nginisya ni Charles. Napabuntong hininga si Harrison at ang kanyang grupo. Kanina pa nila pinag-uusapan ang nakakatakot na reputasyon ni Charles, at ngayon ay narito na siya sa laman. Bagamat mayaman sila, si Charles ay bahagi ng Celestial Dragon Organization, isang grupo na hindi magdadalawang isip na pumatay. Ang pagkitil ng buhay ay mas madali para sa kanila kaysa sa pagdurog ng langgam. Nilingon ni Charles si Nathan. Mister Whitlock, dinala namin siya dito. How would you want to handle this? Bumigay ang mga binti ni Ryan, at napaluhod siya sa harap ni Charles. Pakiusap, Mister Sullivan, iligtas mo ako. Namutya si Harrison at ang iba pa. Lumapit si Nathan kay Ryan ng nakangisi. At sinampal siya ng malakas sa mukha. Smack! Matalas at malinaw ang tunog na ikinapangiwi ng lahat. Tumutulo ang dugo sa gilid ng bibig ni Ryan, ngunit hindi siya nang ahas na lumaban. Nanginginig lang siya sa takot. You little punk, hindi ba't matigas ang kilos mo kanina? Show me that bravado now. Muli siyang sinampal ni Nathan bago sinipa sa mukha, dahilan para bumulwak ang dugo sa ilong ni Ryan. Sir, nagkamali ako. Please, patawarin mo ako kahit minsan lang. Ang kanyang pagsusumamo para sa awa ay isang malaking kaibahan sa kanyang dating kayabangan.
Pakiusap, tulungan mo siya, udyok ni Winnie kay Harrison. Nag-iba ang ekspresyon ni Harrison. Alam niya ang reputasyon ni Charles para sa kalupitan at alam niya na ang kanyang katayuan bilang isang mayamang tagapagmana ay hindi nauugnay dito. Gayunpaman, ang walang gagawin ay isang matinding pagkawala ng reputasyon. Iniipon ni Harrison ang kanyang lakas ng loob, sinabi ni Harrison, Mister Sullivan, mali ang kaibigan ko na saktan ang iyong kasama. Handa kaming humingi ng tawad. Maaari mo ba siyang pabayaan kahit minsan lang? Nag-cross legs si Charles. If you'd offended me personally, I might spare you for the Zach family's sake. But this time, you've wronged my friend, so unless he forgive you, even your father can help. Nilingon ni Harrison si Nathan. Mister Whitlock, how about we apologize and you forgive him? Hindi imposible ang pagpapatawad sa kanya, pero susi ang sinseridad, mayabang na sagot ni Nathan. Pero nakaluhod na ako sa harap mo. Hindi pa ba sapat ang sincerity? Tanong ni Ryan na mukhang agrabyado. Pagkatapos ng pambubugbog na binigay mo sa akin. Masyadong madali. Bumaba ang tingin ni Nathan kay Winnie, at sumilay sa kanyang mukha ang isang nakakalokong ngiti. How about this? Isama mo ako sa girlfriend mo magdamag. Kung nagustuhan niya ako, hahayaan na kita. Namutla ang mukha ni Winnie sa mungkahi. Nakaramdam siya ng sakit dahil sa corpulent frame ni Nathan. He leered with lust, already moving to her like he owned the right to, unconcerned with Ryan's approval. Bagamat masama ang pakiramdam ni Ryan tungkol dito, hindi siya naglakas loob na pigilan si Nathan. Mister Zach, iligtas mo ako. Kabanata isandaan at tatlumpu't lima. Napagtantong hindi siya umasa kay Ryan, bumaling si Winnie kay Harrison para humingi ng tulong. Mister Sullivan, Mister Whitlock, huwag na nating isama ang mga babae dito. Pakiusap, konting respeto sa pamilya Zach, sabi ni Harrison, na summon ng lakas ng loob. Bahagyang ngumiti si Charles. Respeto sa pamilya Zach. Tiyak. Nakaramdam ng ginhawa si Harrison at akmang pasalamatan siya nang nagpatuloy si Charles, maaari kang umalis, ngunit manatili ang tatlong babae. Ang tinutukoy niya ay sina Winnie, Hannah, at Jenny. Lahat ay kaakit-akit, ngunit namumukod tangi si Jenny. Siya ay naging isang campus beauty sa paaralan at katatapos lamang sa unibersidad, ngayon ay nasa kanyang kagalingan. Talagang nakakabighani siya. Napansin agad siya ni Charles. Ito ay isang premyo na hindi niya maaaring iwasan. Namutla sa takot ang tatlong babae. Naglakas loob si Jenny at sinabing, ako ang panganay na anak ng pamilya Cadwell. Please, let me go. Napangisi si Charles. Ang iyong pamilyang Cadwell ay maaaring isa sa sampung dakilang pamilya, ngunit hindi nila ako mahahawakan.
At saka, natutuwa ako sa mga babaeng kasing kalibre mo. Nakakatuwang masira ang isang taong napakataas at makapangyarihan. Hindi, pakiusap, hindi. Nawala ang takot ni Jenny sa kanyang mukha. Sinubukan niyang tumakas, ngunit ang mabangis na mga bodyguard sa pintuan ay isang hindi maawat na hadlang. Gusto pang magprotesta ni Harrison, ngunit halatang nagalit si Charles. Don't push your luck. Kung hindi ka aalis ngayon, haharapin din kita. Siguro dapat na lang tayong pumunta, nag-aalangan na mungkahi ni Max Campbell. Sinulyapan ni Harrison si Jenny, ang kanyang pag-aatubili ay nakikipagdigma sa takot. Ito ang babaeng nililigawan niya, ang inaasam niyang manalo ngayong gabi. Ngayon, siya ay magiging pananakop ng ibang lalaki. Kahit masakit sa kanya, napagtanto niyang wala na siyang magagawa. Mister Zach, iligtas mo ako, pakiusap ni Jenny na puno ng desperasyon ang mga mata. Ngunit si Harrison ay nagkunwaring kamangmangan, tumalikod at inakay ang kanyang mga kaibigan palabas ng pinto. Nagsitakbuhan ang iba sa likuran niya, iniwan ang tatlong babae sa kanilang kapalaran. Miss Cadwell, halika rito, naiinip na sabi ni Charles, sabay abot kay Jenny. Mister Sullivan, please spare me, maluhaluhang pakiusap ni Jenny, ngunit ang kanyang mga pagsusumamo ay tila nag-aapoy lamang sa kabaligtaran ni Charles. Nabalot siya ng kawalan ng pag-asa. Walang takas hanggang sa may kamay na biglang humarang sa dinadaanan ni Charles. Hindi mo siya mahawakan. Pumwesto. Si Sebastian sa pagitan nina Jenny at Charles, hinarangan ang kanyang pag-usad. Sa kabila ng mga kapintasan ni Jenny, nangako siya kay Lucy na poprotektahan niya ito. Sebastian, ikaw. Pagtataka ni Jenny. Ang lalaking pinaalis niya kanina bilang mahiyain ay itinaya ang kanyang sarili para sa kanya, habang ang kanyang inaakalang tagapagligtas, si Harrison, ay tumakas na parang duwag. Galit na galit na ang mga bodyguard na kanina pa nagpapaalis kay Harrison at sa iba pa. Isinara nila ang pinto, nakaharang sa anumang labasan. Nagkagulo ang grupo. May death wish ka ba? Don't drag us down with you. Humingi agad ng tawad kay Mister Sullivan. Tanong ni Ryan. Nairita rin si Max. Kung magagalit ka kay Mister Sullivan, walang makakalabas ng buhay sa atin. Lumuhod ka at humingi ng tawad ngayon din. Tumingin si Charles kay Sebastian at nginisian, kanina pa kasi may nang ahas na lumaban sa akin. You've got guts, kid. Kalmadong sagot ni Sebastian, ayoko ng gulo, pero sinasama ko itong dalawa. Sumenyas siya kina Jenny at Hannah.